Layas! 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 Hindi mo na kami binigyan ng kahihiyan! Layas! Layas!
Hindi na po. Inay! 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 Inay!
Ano ba naman na hindi ka nag-ingat? Kumuha ka ng trapo. Oh. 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 Anong nangyari sa'yo? Ilang umaga ka nang nagduduwal? Buntis ka, no?
Inay.
Buntis ka, no? Magtapat ka!
Inay, patawarin niyo ako.
Pinang, ano bang nangyayari dyan?
Inay, patawarin niyo ako.
Lumayas ka! Lumayas ka! Layas! Lumayas ka!
Inay, hindi na po. Maawa na po kayo.
Itiwan mo ko!
Hindi na po.
Layas! Walanghiya ka?
Hindi na po.
Layas! Layas! Wala kang anak na disgrasyada!
Hindi na po, Inay.
Wala kang anak na disgrasyada! Layas! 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 Hindi mo na kami binigyan ng kahihiyan! Layas! Layas!
Hindi na po. Inay! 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 Inay!
Zelo? Zelo? Zelo?
Rochelle? Rochelle! Rochelle? Oh my God!
Gusto mo raw akong makausap?
Sit down, Jerry.
May problema ba?
Tapatin mo ako, Jerry. Gaano na ba kabigat ang relasyon niyo ni Rochelle?
Sa palagay mo ba ito ang tamang lugar para pag-usapan ang bagay na yan?
Answer my question.
Buntis si Rochelle, Tonet.
Bakit hindi mo sinabi sa akin kagabi?
Problema na namin ni Rochelle yun. Ano naman ang diferensya kung sabihin ko man o hindi?
Malaki dahil ginawa mo ako. Kung alam ko lang na gagamitin mo ang apartment para magsama kayo ni Rochelle, sana hindi ko na yun inalok sa'yo.
Teka sandali, Tonet. Hindi ganyan ang pagkaintindi ko sa usapan natin kagabi. Umaamot ka lang ng konting bahagi ng katawan ko. Ang malaking bahagi nun, ay nakalaan pa rin para kay Rochelle. Alam mo yun.
Baka gusto mong ipaalala ko kung sino ang nagpasok sa'yo sa kumpanyang ito?
Anong ibig mong sabihin?
Kung kaya kong bawiin ang apartment, kaya kong bawiin ang trabaho mo. Sit down! I am not through with you yet.
Hindi ka pa rin nagbabago, Tonet. Sinusuyo mo pa rin ang mga kaibigan mo ng laruan. Ngunit binabawi rin kapag ika'y nagtatampo. Pero hindi na tayo mga bata. At hindi na tayo naglalaro.
Kaya, anong binabalak mong gawin? Mag-resign? Sige, mag-resign ka. Bumalik ka sa pamamasada sa bulok na tricycle ng tiyuhin mo. Magsama kayo ni Rochelle, pero saan kayo titira? Sa lungga ng daga? Kaya mo ba siyang buhayin? Anong ipapakain mo sa kanya? Alikabok? Don't be Jerry. Hindi lamang apartment o trabaho hinahandog ko sa'yo, kundi kinabukasan. Magandang kinabukasan. I have great plans for you. Sa oras na makapasa ka sa iyong CPA board exams next year, ikaw ang gagawin kong head of the accounting department.
May responsibilidad ako kay Rochelle.
Alam ko, alam ko. At hinahangaan kita. Halika, maupo ka. Hindi mo na kailangan pakasalan si Rochelle. Siya kanina umaga.
Rochelle? Huwag ka nang umiyak. Baka mapinat ka.
Anong gagawin ko ngayon?
Wala kang ibang gagawin kundi magpahinga at magpagaling. Ang sabi ng doktor, sa Sabado ka pa makakauwi.
Hindi na ako makakauwi sa amin. Pinalayas na ako ng nanay.
Ha?
Pinagtabuyan niya ako nung malaman niya buntis ako sa'yo.
Nabigla lang siguro yun. Subukan mo pa rin umuwi. Pag nalaman niyang nangyari sa'yo eh, palagay ko naman eh, tatanggapin ko uli.
Paano na tayo?
Di ka tulad pa rin ng dati.